<laughs> Nakakatawa si Tito. Buti pa si Tito, kahit ang daming ginagawa, nakakapag-enjoy. Oh, panis. Namimiss ko tuloy talaga maging bata. Iba talaga kapag ano na eh. Oo. Natuturuan ni Tito, ano, ano yan. Gusto ko rin sanang makabalik na sa dati talaga na gano'n ang pakiramdam na kahit tumanda ka na, na-enjoy mo pa rin yung buhay. Ang hirap talaga ma-enjoy ang buhay pag marami ka ng responsibilidad at obligasyon. Kahit marumami ang meron ka, nakakalungkot pa rin. Pero syempre, mas nakakalungkot kapag wala. Pati nakakaano din kasi yung ano eh, yung pag may mga nakasalamuha ka na kapag nawalan ka, ang sasama na rin na ng tingin sa'yo. Masyado naman pagmataas sa kapwa. Pero pag nagkaroon ng meron ka, yung respeto nila, akala mo kung sino kang ano eh. Pero sana naman yung mga iba, pansin ko din sa kapwa nila.